Sa mga nakalipas na buwan, sinuri ng Philstar.com ang YouTube channel ng limang kilalang vlogger na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At inaral namin kung paano nila hinuhubog ang usapin tungkol sa West Philippine Sea. Ito ay sina Boss Dada, Banat By, Bisdak Pilipinas, Pambansang Loyal, Coach Ollie, and Brothers Travelers. Hindi bababa sa 86,000 ang mga nakasubscribe sa kada channel at maliban dito, nagbibigay din ng pera sa mga vloggers ang kanilang mga subscribers. Lumitaw sa pagsusuri ng aming team na tatlong naratibo ang makikita sa mga vloggers na aming sinubaybayan. Maliban sa pananakot, kapansin-pansin ang kanilang madalas na paninisi sa Amerika at paggamit sa tinatawag na red herring o ang pag-ungkat ng mga ibang issue para ibahin ang usapan. Madalas nilang ipresenta ang China bilang isang makapangyarihang bansa na hindi kayang labanan ng Pilipinas. Pinalalabas ng mga vloggers na wala tayong magagawa sakaling umatake ang China. Sabi nga ni Boss Dada, hangga't wala tayong malaking barko na may equal water cannon power with China, hindi tayo mananalo sa South China Sea. Ganito rin ang sinasabi ng iba pang mga vlogger tulad na lang ni Bisdak Pilipinas na may tanong na, ito na kaya ang katapusan ng Republika ng Pilipinas? Pagdating sa tensyon ng Pilipinas at China. Ang ganitong klaseng naratibo ay hindi lang nagpapalaganap ng takot. Pinalalabas din itong walang ibang pwedeng gawin maliban sa giyera at ang paggiit sa ating karapatan ay magdudulot sa digmaan. Isa pang paulit-ulit na argumento ng mga pro-Duterte vloggers ay ang paninisi sa Amerika. Ayon sa kanila, ang tunay na dahilan ng tensyon sa West Philippine Sea ay hindi ang panghihimasok ng China, kundi ang presensya ng US sa rehiyon. Sabi ng vlogger na si Boss Travelers, sino ngayon ang gumagawa ng komosyon para magkaaway? Eh walang iba kung hindi ang China at Pilipinas sa udyok ni Uncle Sam. Iginigiit din nila na ang Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas sa Amerika ay nangingimbita daw ng agresyon mula sa China at nagpapagamit din daw ang Pilipinas kay Uncle Sam. Bagamat totoo na ang US ay kaalyado ng Pilipinas, wala namang patunay na pinipilit ang bansa na lumaban. Hindi pa kailanman ginamit ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty para humingi ng tulong militar. Madalas din gamitin ng mga vloggers ang taktika ng red herring o ang pag-ungkat ng mga lumang o hindi konektadong issue para ilihis ang usapan. Halimbawa, sa halip na direktang pag-usapan ang panggigipit ng China sa mga mangingisdang Pilipino, sinasabi nilang dapat ay mas pagtuunan ng pansin ang mataas na presyo ng bilihin.
Pero hindi ba pwedeng parehong pagtuunan ito ng pansin? Sa aming interview sa sociologist na si Alvin Camba, ang mga naratibong may halong pananakot at paninisi sa US ay karaniwang estratehiya ng Chinese state propaganda. Dagdag pa niya, marami sa mga vlogger ay kulang sa malalim na pag-unawa sa mga isyung kanilang tinatalakay.
Credentialing. They basically credential certain things. Like they hype up credentials of some people and then they downplay other people's credentials. Number two is they misunderstand expertise. This is really, really big. Like they literally, in my view, they understand very little how things work. But for some reason, they pretend to understand it and they talk about it.
Isa anya itong diskarte para magmukhang lehitimo ang mga argumento, kahit batay lang ito sa emosyon o maling akala. Kaya tandaan, hindi lahat ng maingay ay may laman at hindi lahat ng naratibo ay totoo. Sa isang importanteng usapin tulad ng West Philippine Sea, hindi pwedeng ibase ang desisyon sa takot at maling impormasyon. Ang katotohanan ay hindi nakikita sa likes o views, kung hindi sa malinaw na pag-unawa sa katotohanan.